So yun o, paano kaya na-achieve ang ganitong gupit, mga kabrother? Simple lang pero solid, di ba? Yan o, di ba? Okay, start tayo!
Boss Art TV.
Okay, before we start, dito nga ang before niya, mga kabrother, oh. Yan, oh, nakikita niyo bang itsura niyan? So yun, before we start na, eh, shout out dito sa model natin. Yan, oh. Okay, for today's video, this haircut is taper fade with pump up. <laughs> Pump up eh, no? So mamaya makikita natin resulta nito, mga brother, ang gupit na to. Itong ginugupit ng barbero na to. Yan, oh. Nag-start na dyan siya ng overcomb, zero. Kumuha siya ng lining dyan, yan, oh. Hanggang likod na. Overcomb ulit. Yan, oh. Mabilis din yung ganitong process pagka ganitong nag-overcomb ka or pwede rin ka nang mag-guard ng number 2. Basta nasa sayo pa rin kung anong gusto mong diskarte. Huwag ka lang sasagad talaga ng diretso. Yan, oh. Overcomb. So yun. Nag-overcomb siya dyan, eh, siyempre, mag-guard na lang siya ng number 1. Yan, oh. Susungkit lang siya ng kaunti dyan para sa blending ba, hanggang likod. Yun, nag-zero siya dyan. Blending na yan, mga kabrother. Nag-guard siya ng 0.5, yan, oh, yung puti na yan. Nagtatanggal siya ng mga dark spot para solid at swabeng-swabe tingnan na pagka, ano, mag-aahit na siya. Yan, oh, nag-close. Hanggang likod na rin yan. <clears throat> So ito nga, itong gupit na ito, mga kabrother, ay ano, kahit tambay ka dito, mga kabrother, sa gupit na to, ay gwapo ka. What? <laughs> Oo nga. Kahit tambay ka sa gupit na to, ay poging-pogi ka pa rin at parang may trabaho ka tingnan, mga kabrother, parang may model. Oo. Yung tipong pag nakita ka ng mga tropa mo, mga chicks na dumadaan, eh talagang pag nakita ka nakaporma ng ganito, lalo pag yung naka, ano ka pa, naka-tuxedo, no? No? Tuxedo, bago eh ganyan ang gupitan mo. Pero tambay ka lang, ha? <laughs> Tambay ka lang, pero suwabe-suwabe ka tingnan. Oh, di ba? So, tapos na siya ron sa, ano, sa right side. Nandito na siya sa left side, oh. Same process lang naman yan, mga brother. Kung anong ginawa sa right side, ganun din dito sa left side. Nag-ahit na siya dito. Makikita natin ang gupit ng tambay. <laughs> Pero pogi, di ba? Uy, parang natutulog lang, oh. Lumilipad-lipad pa ang buhok, oh. Wow, suwabe look na, oh. Eto na siya, oh. Ah, grabe. Simba, di ba, di ba, oh? Solid, di ba? Oh. Sino makakapagsabing tambay ito? Kahit tamaan ng kidlat to, hindi tatalaban. Uy, kinidlatan niya, grabe. Buti na lang hindi kinalban, no? Uy, no, pwede pala sa purpose na ganyan, no? So yun, maraming maraming salamat, mga kabrother. Bigyan mo naman ng follow yan at like. God bless, babush.